Nandito na naman. <laughs> Ano? Ayos ka. Ginawa mong hotel itong bahay namin ah. Ano? Lagi ka na dito tatambay? Dapat naman sa'yo yan eh. Kasi may baho ka.
Ano ba? Grabe ka naman! Asa man ang ugali mo? Ginagawa mo ng hayop yung tao eh!
Eh bakit? Dapat lang naman sa kanya yan eh. Mamaya, panggap lang yan eh. Lagi na dito sa bahay. Mamaya nagmamasid lang sa atin para mapanloob.
Tama na, tama na. Pumasok na sa loob. Tama na!
Ikaw ah, ayoko na makikita pagmumukha mo dito ah.
Tama na! Uy, huwag ka matakot.
Huwag po. Huwag po. Huwag niyo po ako saktan.
Huwag ka maingay. Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Oh, sige na, kumain ka. Kumain ka. Ah, boy. Para hindi na magalit yung asawa ko, huwag ka na lang dito tumambay. Ah, doon na lang doon sa may kanto. Dadalang kita araw-araw ng pagkain doon, ha? Para hindi nagagalit yung asawa ko.
Hindi naman po ako masamang tao eh.
Alam ko, alam ko. Pero para hindi na umabot sa ganito, okay lang ba?
Sige, sige po.
O, sige na, kainin mo na yan.
Salamat po ah.
Kukuha lang ka tubig, ha?
Ibigay mo na.
Ha? Sino kayo?
Ibigay mo na.
Ah, bitawan niyo yung bag ko!
Ibigay mo na.
Ay! Bitawan niyo yung bag ko! Ay! Yung bag ko! Kuya! Yung bag ko!
Hoy! Ako hanapin niyo! Gago kayo ha! Tado kayo ha! Oh, ano? Ikaw, lalaban ka? Ha? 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 Ano? Babae lang pala kaya niyo eh. Tado kayo.
No!
Oh, nangyari sa'yo?
Nanakaw yung bag ko!
Ha?
Hindi ko makadala!
Pumasok mo sa loob.
Kuya? Kuya, may nakita kang...
Ah,
Ay, pulis po kayo?
opo.
Ay, nakita niyo ba yung kaibigan ko dito? May taong grasa kasi dito, binibigyan ko siya ng pagkain tuwing gabi.
Ah, miss, kaya lang ako nandito kasi may nag-report sa amin na may sinaksak daw dito na taong grasa.
Kaya hinahanap ko yung suspect.
Ano?
Ah, sige miss, mauna lang ako ah. Kasi may hinahanap ako eh.
Ano ko to?
Oh, love. Kaya pa ako naghanap.
Love.
Huwag kami iyak.
Love yung taong grasa na tumulong sa akin mabalik yung bag ko. Nasaksak ng mga magnanakaw. Wala na siya. Kasalanan ko to.
Ano? Love, sorry ha. Kung naging masama ako sa taong grasa. Eh, natakot lang ako eh. Baka kasi mamaya, scam lang yun eh. Hindi mo lang ako nanghihingi ng patawad sa kanya.
Sandali, habulin ko yung pulis. Makipagtulungan ako.
Hindi, sasama na ako.
Sige. Kuya! Mabilis!
Sir, sir!
Oh, ano?
Sasama po kami sa presinto. Makikipagtulungan kami na mahanap yung mga magnanakaw.
Okay.
Natatandaan ko po yung mga mukha nila.
Sige, sige, samahan niyo ko dali.
Sige, sir.
Oh, sir, nahuli ko ng dalawang suspect.
Hepe! Hepe! Sila nga! Sila yung nagtangka magnakaw ng bag ko at sila din yung pumatay sa pulubi!
Ano ba naman yan? Kakalaya nyo lang dalawa! Kala ko may magsisipagbagong buhay na kayo!
Kung akala niyo, walang laban yung pulubi na sinaksak niyo, pwes akong lalaban para sa kanya. Abogado ako at sisiguraduhin ko na mabubulong kayo sa kulungan!
Bibigyan namin hustisya ang pagkamatay ng pulube. Para na rin sa pasasalamat sa kanila. Pero kayo dalawa!
Sir, kami na kayo!
Sir, umilaw lang tayo, sir. Nasa presinto pa tayo, sir.
Sir, usapan na natin.
Sige lang. Kami na bahala dito.
Sige, pasok mo na yung dalawa na yan.
Tara na.
Salamat po, sir.
Salamat po.